Alam mo, kaya mo naman talaga. Nagkataon lang na meron ka ng tinatak na propesiya sa sarili mo. Nagkataon lang din na hindi ka masyadong aware sa mga konsepto na ipapaliwanag ko ngayon, kaya hindi mo magawang baguhin yung sarili mo. Kaya sa video na to, iintindihin nating mabuti kung ano ba yung self-definition at kung ano yung pwede mong gawin para hindi na to maging sobrang hadlang sa paglago mo bilang tao. Ang mga simpleng halimbawa ng self-definition na to ay katulad ng isa akong hardworking na tao. Ako yung tipo ng taong mabilis magpatawad, hindi ako mabilis matukso, kaya hindi tatalab sa akin yan. Mga ganong klaseng bagay. At syempre hindi naman din mawawala yung mga negative side like tamad ako, mapride akong tao, hindi ko kaya ang math. So yung mga definition na binibigay natin sa sarili natin, hindi natin napapansin na tinutugma natin yung behavior natin para maging tugma yung definition pati yung behavior natin. Let's say for example, ang self-definition mo is bobo ako sa math. So every time na makaka-encounter ka ng math problems na medyo mahirap, ang nasa isip mo agad is, ay hindi ko kaya yan, bobo ako sa math eh. And then syempre, kailangan mo pa rin subukan kasi sa school eh, kailangan natin sagutan talaga yon. And then kahit sinusubukan mo siya, pero naka-default na yung utak mo or nakatatak na sa utak mo na, ay hindi ako magaling sa math. Mabilis kang ma-discourage and then mabilis mo din siyang sukuan. So ang ending, every mistakes mo, pumapatong dun sa reason na kung bakit ka bobo sa math. And yun ay nagiging self-definition mo sa sarili mo, na bobo ako sa math. Like, tumibay na siya ng tumibay. Pero teka, yung self-definition na yan, hindi mo naman siya sinasadya, hindi ba? Merong dahilan yan kung bakit iyan yung naging definition mo sa sarili mo. Meron kasing tatlong main ingredients ang self-definition, which compose of scenes, themes, and scripts. Yung first part is yung scenes. Ito yung mga past experiences mo na tumatak sa'yo ng mabuti dahil it's either masaya ka or masyado kang nasaktan. Let's say for example, yung nag-top one ka or nakakuha ka ng trophy. So those are things or experiences na masaya ka. And then, nakakatulong yun para magbigay ng self-definition or magbigay ng definition sa sarili mo. And then sa negative side naman, ito yung mga nasaktan ka. For example is, sinisi ka ng kakampi mo sa laro na nilalaro mo. Or kaya man, ikaw nga yung pinakamababa sa buong klase nyo. Something like that. And then yung mga scenes na yun or yung mga past experience mo, good man yan or bad, binibigyan mo siya ng meaning or kahulugan, which is tinatawag natin siyang theme. Let's say for example, isa kang estudyante and then nagtest kayo sa math and then ikaw yung nakakuha ng pinakamababang score. So ang theme na nabubuo or yung definition or yung meaning na binibigay mo dun sa scene na yun is hindi ako magaling sa math. So iyon yung theme na nabuo out of the scene. And then kaya nabubuo tong themes na to or yung meaning na to is meron tayong inner scripts or inner rules. Basically parang ganito siya. Kapag ganito ang nangyayari, Ganito ang ibig sabihin. So, i-connect pa rin natin siya sa math. Kapag wala ako sa average, bobo ako. Those are things na nasa loob mo lang. Kadalasan, hindi mo siya sinasabi verbally or kahit sa utak mo, hindi mo siya naiisip word for word. Pero ganun yung understanding mo deep inside sa ganung konsepto. And then yung mga if then rules na to, nagsama-sama para magkaisa dun sa iisang team, dun nabubuo yung matibay na self-definition. Ang problema dito sa mga nabubuong self-definition natin is parang nagiging prophecy siya na hindi na natin maiiba. When in fact, kaya naman talaga natin siyang i-improve basta maglaan lang tayo ng sapat na oras. Don't get me wrong ah, meron talaga tayong kanya-kanyang weaknesses. But those weaknesses are not meant to be permanent. Even hindi ka man maging kasing galing ng mga top of the line na mga pinagpala, there are always room for improvements. Sadyang nakadepende na lang din siguro sa'yo kung ano yung mga bagay na worth it paglaanan ng oras. Kasi syempre limited lang din ang oras natin dito sa mundo. And hindi natin pwedeng i-improve lahat ng branches ng buhay natin. Kasi that's way too many para ma-improve natin silang lahat. Kaya kailangan lang natin mamili kung ano yung pinaka-valuable na magbibigay sa atin ng most benefits. Kaya it's up to you pa rin talaga. Kung tanggap mo naman yung definition mo na yon and hindi naman siya nakakasagabal sa'yo ng sobra, eh di go lang. Pero ang one thing na gusto kong makuha mo dito sa video na to is mag-sink in sa'yo na hindi permanent yung definition mo sa sarili mo. Ang one thing na pwede mong gawin is maglagay ka ng pa or yet sa self-definition mo. For example is, hindi pa ako magaling sa graphic design. Lagi pa akong bumabagsak sa math, kaya kailangan ko palakasin yung foundation ko doon. In that way, alam ng utak mo na parang may bukas na pinto na kapag kailangan, kailangan mo nang pasukin, is possible talagang pasukin, which is yung improvement doon sa aspeto na yon. Kaya wag na wag mong hahayaan na ang mga definition lang na yan ang maging basihan kung hanggang saan ka lang.